I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Hindi talaga mapagkakaila kung gaano nga kagaling na artista at aktor itong ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay kaliwat kanan nga rin ang kanilang mga projects at endorsement. Marami talagang kumukuha sa kanila dahil na rin sa angking kagalingan nito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil ito nga si Direk Mae Cruz-Alviar ay kilig malala talaga sa ating couple. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na na alam naman natin na araw-araw nga rin magkasama itong ating Donny at Belle Mariano ngayon. Kaya stay tuned lang tayo for more update.